Samantala, from add to cart to additional tax. Balak patawan ng dagdag na buwis ang mga online seller simula sa Disyembre. Baka raw maipasa yan sa mga consumer. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Ang dating bahay ni Kathy, ginawang lagayan ng mga essential oils at pabango para sa kanilang online business. Lumaki na kasi ang kanilang negosyo. Sa simula, hanggang limang tao lang ang nag-walk-in sa kanilang store. Ngayong ipinopost na rin nila ito online, hanggang eight hundred orders na ang natatanggap nila kada araw.
Yung mga buyers namin, um, they found it accessible na pagka online selling or online po sila mag-order. And for those po na mga customers namin na nasa Visayas and Mindanao, sobrang easy po for them to order online. Sa marketing din, mas mas madali pong ma-market yung yung ano namin, yung shop or yung company namin online talaga.
Malaking tulong ang kinikita ng online business ni Kathy sa kanyang pamilya. Kaya kinakabahan siya sa plano ng Bureau of Internal Revenue na maghigpit sa pagbubuwis sa tulad niyang online sellers. Target ng B I R na magpataw ng one percent withholding tax sa mga online sellers simula ngayong Disyembre. Sakto sa mataas na demand ngayong holiday. Giit ng B I R, hindi ito bagong buwis.
Ang withholding tax na ini-impose dito ay sistema lang ng pangongolekta ng buwis. Kaya rin naman tayo nag-i-impose ng uh, itong uh, withholding tax na ito kasi makikita po natin dyan kung gaano kalaki na ang, uh, ang negosyo ng uh, online sale. Ang dami na po dyan and tama po kayo, napakarami na rin talaga na malaki ang kinakita, and it's uh, also unfair for the brick and mortar stores na nagbabayad na nga ng mga renta, ang dami nilang expenses in uh, doing their uh, business, tapos sa online wala masyadong uh, overhead expense and nakakatakas pa sa, sila sa tax.
Oras na maipatupad, one percent mula sa kalahati ng gross remittances o kita ng mga online seller ang kukuning buwis. Exempted pa rin naman sa tax sa mga kumikita ng hindi lalampas sa two hundred fifty thousand pesos kada taon. Alinsunod sa binubuong guidelines, ang mga online platform ang nakatokang magkaltas sa mga online seller.
So ibig sabihin nun, bago i-remit ni online platform kay seller kung magkano yung ano yung dapat niyang makuha, less yung komisyon niya. Yung tax ngayon na dapat bayaran, inis yung maliit na tax portion na yan na babayaran ni seller ay na kay platform na. Si platform ngayon ang magbabayad ngayon sa B I R.
Ang ilang online sellers nanawagang linawin ang guidelines. Posible kasing magdoble ang babayaran, lalo kung sa maraming platform sila nagbebenta.
We have transaction fees and service fees na binabayaran din po. Mapapatong po sa cost namin. Sana po for us, mas maging mas malinaw po yung kanilang um, guidelines and hin- for us hindi for us na hindi maging doble-doble yung mga binabayaran po namin and yung ma- yung cost po namin hindi mas maging mataas.
Pangamba pa ng ilang online seller, baka maipasa sa mga consumer ang dagdag tax. Ayon sa B I R, rerepasuhin pa ang guidelines bago ipatupad. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.